For tonight video, mga katambay, ay maglalaro tayo at papalaguin natin itong puhunan nating 40 pesos, mga katambay. Tara, samahan nyo ako at panoorin nyo ang video yung ginagawa ko kapag naglalaro ako ng perya, mga katambay. Bali dito ang magiging guide natin, mga katambay, gaya pa rin lagi natin ginagawa, magiging guide natin ang kulay puti. And syempre, para sumakto ang teknik na ating ginagawa, dapat tayo ang hihila. At iyon, mga katambay, imbis na gumulong ng mas malakas, dahil sakto ang ating paghila, ay gumulong lang siya ng saktong-sakto, mga katambay, na kung saan nagresulta na para lumabas ang kulay puti. And dito nga, mga katambay, no, kung napapansin nyo, 40 pesos lang ang napanalunan natin pero 100 ang binigay ni Kuyang Bangkero. Ang sabi niya daw kasi ay wala na siyang barya, mga katambay, kaya meron lang siyang 20 pesos sa atin. Pero syempre, itutodo pa rin natin to sa kulay na matitipuhan natin. At pagkatapos, mga katambay, timplahin ni Kuyang Bangkero ang dice, idinouble check ko pa rin, mga katambay, para talagang sipat na sipat at saktong-sakto ang kulay na ating matatayaan. At dito, mga katambay, magiging guide naman natin ang kulay. Walang ibang kulay, mga katambay, kundi kulay puti pa rin syempre. At dito itotodo natin, mga katambay, ang 80 pesos na ating napanalunan. Napapansin nyo ba, mga katambay, ang paghila ko? Sakto lang at swabe. At kung nakikita nyo, talagang namamayagpag ang kulay na ating natipuhan, mga katambay. At nag-double white pa nga, mga katambay, no? And dito, mapapanalunan natin ay 160 pesos, mga katambay. And syempre, mga katambay, no, habang nagbabayad si Kuyang Bangkero, gusto ko rin nga palang i-welcome dito sa bahay ko ang lahat ng small content creator, mga katambay. Kung 10K followers pababa ka, mag-hi at mag-comment ka dyan sa baba at mapapansin agad kita. Dahil dito kay Lolo Meta, mga katambay, kailangan na kailangan nating makipag-engage sa bawat isa. Tara at sabay-sabay tayong umangat at magparami ng followers, mga katambay. Syempre, wag puro nood. Paki-like, paki-share, and mag-comment ka sa ating video. And dito nga, mga katambay, no, <laughs> 40 pesos natin, mga katambay, naging 240 na, na kung saan tinaya natin sa kulay dilaw, mga katambay. Walang problema kahit magsinggi lang, ang mahalaga ay lumabas siya. Kung mape-perfect mo nga lang, mga katambay, ang teknik na ginagawa ko, puki ng inang, pwedeng pwede mong pataubin, mga katambay, ang lahat ng bangkero, basta gumana lang ang teknik ng ginagawa nyo. Pero syempre, lagi nating tatandaan na sugal pa rin ito, mga katambay. At syempre, mga katambay, no, sa pagsusugal ay walang kasiguraduhan. Kaya laging tatandaan, mga katambay, na sa pagsusugal, kapag panalo ka na ay umayaw ka na dahil walang rules sa sugalan, mga katambay, o sa peryahan na bawal umayaw kapag panalo na. Ops, teka, focus muna tayo. Todo dilaw na naman, mga katambay. At ayun nga, lumabas na naman siya, mga katambay, at double approve tayo dyan. Kaya nga, mga katambay, no, kung umabot ka na sa part ng video na to, paki-comment naman, paki-like, and paki-share, mga katambay, kung nakakuha ka ng tips sa paglalaro ko ng perya, mga katambay. <laughs> Saglit nga lang daw, mga katambay, sabi ni Kuyang Bangkero, dahil nga naubos na yung inilagay niyang pera, mga katambay, pambayad sa mga naglalaro, mga katambay, no? Yung mga katabi at mga kasama ko rin nga kasi dito sa kabilang banda, mga katambay, is ang lalaki tumaya. And sa part na to, mga katambay, no, 40 pesos natin is naging 960 pesos na mga katambay, pero 1K ang ibinigay ni Kuya, kaya meron pa siya sa ating baryang 40 pesos mga katambay, na kung saan itataya pa natin tong 40 pesos natin mga katambay para masulo na talaga natin tong 1K. Itinupoy ko na nga pala mga katambay ang 1K para 40 pesos lang ang tataya natin sa kulay green. At ayun nga mga katambay no, lumabas naman ang kulay green mga katambay, na kung saan ang 1K ay masusulo na natin mga katambay dahil nagpuhunan lang naman tayo ng 40 pesos. At kung napapansin nyo mga katambay no, kulang na kulang na naman ang pangbayad ni Kuyang Bangkero, kaya tumawag na naman siya sa kanyang manager. Sobrang lakas dito mga katambay ng mga katabi ko tumaya. Talagang libo-libo mga katambay at wala silang kakaba-kaba. Pero syempre ako, yung 40 pesos ko na naging 1K mga katambay, okay okay na to. Di ko na ito isusugal, kaya pambabalato ko na to. That's it for today. Wow!